Hello mga guys, today magpe-prepare tayo ng baon ng aking asawa. Guys, papasok kasi siya guys. Guys, minsan ko na guys yung video kasi nagmamadali siya guys. Prito ako guys ng ulam niya guys. Yan mga idol. Ganito lang magpiprito idol. Simple lang mga idol. Yan, medyo matusta na siya mga idol. Nakikita nyo, parang na yan. Saka idol, piniprepare ko na ngayon ng baon niya mga idol. Yan na, kita nyo ba mga idol? Ang daming kanin. Konting ulam. <laughs> Na, minamadali ko na nga to mga idol. Kaya pinilisan ko ng video idol. Yan na kayo sa video ko na to. Yan nyo, sa sunod gagandahan ko mga idol. Ayan, natatakam na nga ako dyan mga idol. Gusto ko na kumain habang nag-almusal ako dyan. At nilinisan ko na rin ang lamesa mga idol. Piniprepare ko. At hinugasan ko na rin ang mga plato mga idol. Ayan. At minamadali ko na rin paglinis niya mga idol. Binilisan ko na rin ang video dyan mga idol. Kasi nagmamadali na rin ako. At para makapag-prepare na. Ayan mga idol. Pasensya na kayo sa sobrang bilis ng video ko mga idol. Kasi nagmamadali siya mga idol. Yun. Ayan, linisan ko na lahat ng linisan ko. Pati hugasan ng kapitbahay natin dyan. <laughs> Mga idol. Ayos ba mga idol? Solid dyan mga idol. Ako naglinis siya mga idol. Habang nagpe-prepare ako idol. Yan, naghuhugas ako mga idol. Yan. Solid ba? Mga idol. At yun na nga. Niyapos ko na ang hugasan ko idol. Linis ko na ang mga gamit mga idol. At din sinoli ko na ang gamit mga idol. Binalik ko na sa mga idol. At pine-prepare ko na ang mga gamit niya mga idol. Nilagay ko na rin ang baon niya sa lagayan niya mga idol. Kasi nagmamadali na nga siya mga idol. Yun. At hanggang doon na lang ang video mga idol. Salamat!